Mga kamamis at mga ka-espesyal, welcome back to my vlog. For today's video ay tanghalian na. Magluluto ako ng munggo with sigarilyas at spinach, ang sahog at patola. Gisahin natin si sibuyas, bawang, kamatis. Tapos lagay natin si karne ng baboy. Antayin natin na mag-iba yung kulay. Tapos ilagay natin yung munggo. Tapos add seasoning na. Paborito ito ni Janela. Hinalo natin yung munggo. Pakuluan natin, antayin natin lumambot si karne. Yung paa ng baboy. Part ng paa ng baboy. Tapos lagyan natin ng spinach at saka patola. Patola at saka sigarilyas. Kinuha natin sa tindahan para magtipid-tipid. Linisan natin tong spinach. Ito ang ilalagay natin. Instead na <clears throat> dahon ng ampalaya. Mas mahal kasi yung dahon ng ampalaya kaysa dahon ng spinach. Ito, spinach, 10 piso isang tali. Bumili ako ng 20 pesos. <clears throat> Lagyan ko pa sana ng malunggay. Kukuha akong malunggay. Wag na daw kasi gutom na yung aking mga amo. Kasi namalengke pa kasi ako, hindi ko mabuhat lahat. Namalengke ako ng panindang bawang. Hindi na ako bumili ng sibuyas kasi pagtanghali na, hindi na maganda. Tsaka mahal na. Iba yung presyo ng pangtinda tsaka pang hugasan natin mabuti.
Bakit hindi ka natulog? Hindi ka pa matutulog mamaya?
Tutulog mamaya.
Eh, ba't sabi mo pupunta tayo sa ano?
Saan?
Bili mo ako ng ano? Ng kwan, ng pork cubes.
Kala ko ba may baboy na?
Wala kasing lasa.
Pork cubes.
Pork. Eh. Monggo, may spinach.
Ay, munggo. Ano yung munggo niluluto?
Gonzales.
Kain tayo! Ang ulam ni Janela, ang paborito niyang munggo. Yan oh, hindi na namamansin. Kinuha na lahat ang mga gulay. Natuyot na yung tuyo.
Hmm.
If.